Mga kaibigan ko, ano na ba ang lagay? Ako ito nag-iisip at di mapalagay. Naaalala ko yung kabataan natin noon. Ang buhay natin umiikot sa tinapay lang at sa kariton. Pero kahit ganon, tayo pa rin magkakasama, meron man o wala, taghirap man o sarap, kaibigay di nawala. Pagiging tunay sa isa't isa, sana'y lalong lumala, sana'y lalong lumala.
Mga kababatang palagi kong kasama, kasama ko sa buhay lumaki at tumanda na. Kumpare kaibigan, matagal mang di nagsama. Kampay ang mga baso pag tayo'y nagkita-kita. Hindi matatawaran ng mga pinagsamahan, mga utang na loob na hindi mababayaran. Kamusta ka kaibigan, sana'y di mo malimutan ng mga pinagsamahan.
Doble bara
Mapagmamahalan na sa mga nakakasama, kaibigan kainuman na hindi matatamasa. Kailangan laging bago, solidong makisama para makasama mga astig kong tropa. Dito lang sa Gedli, tropa'y nagyayana. Kung di magiinom, stroll tayo sa umaga. Laging masagana pag nandyan na ang tropa. Kasama ko sa gala, palaging nakatawa. Wala na rin kaaway, tambak ng mga tropa.
Kasama mga tropa kung saan mag-aya, sa inumang di kailangang isa lamang ang taya. Buo tawanan at kantyawan ng lahat ay masaya. Magka-problema ang isa, sama-sama ang lahat at walang mawawala.
Di na magdududa kung ano ang ganapin, basta kasama ko ang tropa, maraming iinumin. Di na kailangan tanungin kung sino ang dadalhin, basta kasama ka nila, agad kang haharapin, agad kang haharapin. Mga kababatang palagi kong kasama, kasama ko sa buhay lumaki at tumanda na. Kumpare kaibigan, matagal mang di nagsama. Kampay ang mga baso pag tayo'y nagkita-kita. Hindi matatawaran ng mga pinagsamahan, mga utang na loob na hindi mababayaran. Kamusta ka kaibigan, sana'y di mo malimutan ng mga pinagsamahan, kasama pagmamahalan. Mga kababatang palagi kong kasama, kasama ko sa buhay lumaki at tumanda na. Kumpare kaibigan, matagal mang di nagsama. Kampay ang mga baso pag tayo'y nagkita-kita. Hindi matatawaran ng mga pinagsamahan, mga utang na loob na hindi mababayaran. Kamusta ka kaibigan, sana'y di mo malimutan ng mga pinagsamahan, kasama pagmamahalan.
Kababatang palagi kong kasama, kasama ko sa buhay, lumaki at tumanda na. Kumpare kaibigan, matagal mang di nagsama. Kampay ang mga baso pag tayo'y nagkita-kita. Hindi matatawaran ang mga pinagsamahan, mga utang na loob na hindi mababayaran. Kamusta ka kaibigan, sana'y di mo malimutan ang mga pinagsamahan kasama pagmamahalan.